Cigarettes.
Video yan!
Video. Video. Kanina pa yung video.
Hello, hello, hello. Magbabalik po tayo sa Trace Balitang Balita Balita ng Trace College.
Sige, mag-interview ka.
At andito po tayo sa Dako Halika dito.
<laughs> Halika dito.
Dito po sa bandang dito.
Meron ka ganito?
Ay, nalalapit na po ang ating pagsusulit. Ano po ang masasabi niyo sa nalalapit na pagsusulit? Ano po paghahanda? Ano ang mga ginagawa upang makamtan ang inaasam ng isang estudyante sa isang institusyong maganda at nagbibigay ng edukasyong karapat-dapat sa ating Pilipino?
Super project ka.
Ah, I don't care.
Maraming salamat po. Isa pong napakamakabuluhang tinig mula sa isang estudyante ng ano Tagalog ng H R M?
<laughs> Ano nga ba tagal yung H R M?
Oo.
Kailangan nyo talaga, meron kayong extracurricular activity.
Human.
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 Required yun.
Alam mo, basta ka lang ang nakalagay.
Uy, human Hotel and Restaurant Management.
Ang init, pawis na ako. Uy, nag-video pa rin.
<laughs>
Pagod sa taas.